Si Dante Paz, isang dispatcher ng ambulansya sa Bogo City Public Safety Office, ay nakatanggap ng tawag umaga pagkatapos ng lindol. Maraming nagrereklamo na may mga tunog ng kaluskos sa lupa silang naririnig at may sumabog na butas sa gitna ng kalsada. Tinutunton nila ng kanyang team kung saan galing ang mga ulat upang makaresponde agad. Sa gitna ng silakbo, natanggap ni Dante ang report ng labing-anim na sinkholes sa buong lungsod ng Bogo. Malalaki at malalalim, parang mga bibig na naghahangad yumakap sa lupa. Isa yata itong pasunod sa pananakot ng lindol noong isang gabi. Pumaroon si Dante sa Daanbantayan, isang munisipalidad malapit sa dagat. Sinusubaybayan niya ang masukal na daan papunta sa isang bakuran, isang butas kung saan kasya ang isang maliit na truck, at ang bitak rito ay kumukonekta rin sa mga kalsada at kanal sa palibot ng buong bayan. Tila isang bibig na unti-unting kumakain sa lungsod. Naalala ni Dante ang kwento ng lolo niya tungkol sa Bakunawa, isang dambuhalang halimaw na nagigising tuwing yumiyanig ang lupa. Ang mga lumang alamat, tila mga babala na bumabalik sa kasalukuyan, unti-unting nagpaparamdam sa bawat pagyanig at paglubog ng lupa. Habang ang karamihan ay nagtatakbuhan, si Dante ay nakakatanggap ng tawag. May matinding pag-iyak sa kabilang linya. Isang bata na ang bahay ay nanganganib, mahulog sa isang bagong sinkhole sa Medellin. Dumarami ang mga dokumentado. Dalawang sinkhole sa Medellin at Tuburan, isa-isa sa Sogod at Tabuelan. Pati mga autoridad ay naniniwala na hindi basta-bastang pangkaraniwang kalikasan ang may gawa nito. Kakaibang enerhiya ang pumapaligid sa mga bitak. Parang may, may buhay na bumabalot sa bawat ngipin ng lupa. Nang makita ni Dante ang eksena sa screen, napalunok siya. Ang pinakamalaking sinkhole ay unti-unting lumalawak. Lumulubog ang mga puno at damuhan, at may kakaibang hukay na parang dila ng isang dambuhalang nilalang na naghihintay ng kanyang huli. Isang batang sa kalsada ang tumakbo sa dispatcher. May daladalang lumang imahe ng dragon na natagpuan ng lolo niya sa likod ng lumang simbahan. "Tito Dante, yang mga butas.
Eh, hindi lang yan butas. Ang bakunawa iyan, bulong niya habang nanginginig. Sa likod ng serye ng mga pangyayari, isang lihim na ritual ang muling isinagawa sa gitna ng lungsod para pigilan ang gising ng bakunawa. Ngunit parang huli na ang lahat. Ang mga sinkhole ay nagmumukhang mga bibig ng isang nilalang na hindi na makontrol. Paano pa ito mapipigilan? Agad na tinawag ni Dante ang ambulansya, autoridad, at mga boluntaryo. Hindi lang ito emergency. Ito'y isang puwersang tila nagbabalik na alamat. Ang mundo ng tao ay unti-unting nilalamon. Kapareho ng kwento noong nilamon ng bakunawa ang buwan at nagdulot ng dilim sa buong panay. Habang tumatawag sa radyo, nakaramdam si Dante ng kakaibang init sa kanyang palad. Ang alahas ni Lolo, mukha ngang may kakaibang kapangyarihan ito. Sabi ng mga matatanda, isa itong tanglaw laban sa nilalang na gustong lamunin ang lupa at ang buwan. Sa gitna ng labor, may mga ulat ng mga nawawalang tao. Hindi sila nawala, kinain sila ng lupa. Ang mga bitak ay hindi magkakahiwalay kundi bahagi ng isang halimaw. Maraming bibig ang nilalang na ito at patuloy na kumakain. Dahan-dahan, iniisa-isa ang mga bayan sa Bogo. Isang archaeology professor mula sa University of the Philippines sa Cebu ang nagsabi namang uh, hindi linog ang sanhi ng mga butas, kundi ang muling paggising ng bakunawa, isang nilalang na matagal nang isinumpa ng mga ninuno. Nang marinig ni Dante ang balita, na-realize niyang ang mga lindol ay babala lamang ng isang mas matinding kalamidad. Ang mga butas ay mga bibig ng nilalang na hindi lamang nakaaligid sa ilalim ng lupa, kundi pati na rin sa kaginhawaan ng buhay ng mga Bogoanon at ng buong bansa. Nagpapahiwatig ang mga pangyayari na tila hindi mapipigil ang ngipin ng lupa. Napag-isip ni Dante, baka hindi ito katapusan. Bakit? Dahil habang lumalalim ang gabi, naalala niya ang alamat na sa kabila ng pagdilim ng paligid noong nilamon ng bakunawa ang buwan, ito ay nasa kalangitan pa rin ngayon sa tuwing lumulubog ang araw. Sa bawat pagguho ng lupa, sa bawat pagtatago ng buwan, nananabik ang bakunawa. At habang si Dante ay humihingal sa radyo, isang panghuling bulong ang umalingawngaw. Hindi pa tapos ang sakunang ito. Sa Pilipinas, partikular sa Kabisayaan, sa gitna ng kalamidad na di aasamahan na tikadtat di ima naman na mamampid na di inaasahan at labis na sa Cebu, may nilalang na hindi mo nakikita na unti-unti tayong nilalamon.